Please welcome Miss Carmina Rivera! Actually, ito, reminded of the things na nangyari sa buhay. Hoy! Bakit pa na yung pakit mo sa asawa ko?
Sino ka? Po?
Sino ka?
At oh, kayo po si Ma'am Elsa?
Oo.
Ay, ma'am, pasensya na.
I am a very good lover. If you're doing it, not just in terms of positions, but...
Ano yan? Ano to?
Ano ka ba? Yan yung part na hawakan mo.
Zile, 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 zile eu alerg tine, tine, să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban.
Eto na, Ginebra!
Ito na ang pulutan.
Isa na namang sexy Pinay ang tampok natin sa Kwentong Sikat T V. Isang Pinay na may napakalaking dibdib at may sexy na pangangatawan. Ating kilalanin ang maiksing kwento ni Maureen Lara. Kung hilig mo ang mga ganitong klaseng mga video ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa susunod ko pang mga video. Kaya simulan na natin. Si Maureen Larrazabal ay pinanganak noong September twenty-three, nineteen seventy-nine, isang Pilipinong artista, mang-aawit at modelo ng commercial na isa sa mga regular mainstay ng T V sitcom na Bubble Gang ng G M A Network. Bago makapagsapalaran sa pelikula at telebisyon, si Larrazabal ay kasama ng Big Deal Band na madalas na gumaganap sa ibang bansa. Kasama niya ang banda sa loob ng sampung taon. Bago makipagsapalaran sa mga pelikula, lumabas si Larrazabal sa commercial sa T V para sa Condura Refrigerators, Skin Reborn at Gilbey's Gin. Sinimula na magandang si Larrazabal ang kanyang karera sa pelikula sa pamamagitan ng mga pelikulang naka-flick tulad ng X nineteen ninety-nine, Unfaithful Wife two, nineteen ninety-nine, Bulaklak ng Maynila nineteen ninety-nine, Sugo ng Tondo two thousand at Blood Surf two thousand. Ipinakita ang kanyang kagalingan sa kaalaman. Nagpasya si Larrazabal na umiwas sa paggawa ng mga pelikulang sexual. Sa halip ay lumipat sa mas mabubuting proyekto. Sinimulan niyang tanggapin ang mga proyekto sa T V. Ang kanyang unang first break ay ang Playing the Weather Girl si Kare sa comedy sitcom ng G M A seven na si Mikey Forever. Sinundan ito ng higit pang mga comedy sitcoms tulad ng School Bukol at Gags Must Be Crazy ng Viva T V, Home Along the Riles ng A B S C B N at ang huli ay ang Bubble Gang.
Kagaya ng ilang ibang aktres, kapwa dayuhan at lokal, lantarang inamin ni Larrazabal na meron siyang pinagmamalaking dibdib. Bilang resulta, ginawaran si Larrazabal ng ilan sa pinakatanyag na cover magazine ng Pilipinas na tulad ng F H M Philippines at Maxim Philippines noong two thousand ten. Noong two thousand ten, siya ay binoto bilang F H M Top twenty-five Sexiest Woman of the Decade sa Pilipinas. At iyan ang maiksing kwento kay Maureen Larrazabal. Kung nagustuhan ang aking video, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Salamat!